Ayoko nang maging mahirap. Ayokong buksan ang pitaka ko at wala akong makita. Ayokong nakikita ang iba na nabubuhay sa mga pangarap na ako lang ang pinapangarap pa. Ayokong maramdaman na mababa ako, na parang ang halaga ko ay nakadepende sa laman ng bulsa ko. Pero alam mo, maaaring wala akong pera ngayon, pero hindi ako mananatiling ganito. Dahil oo, masakit ang kahirapan, pero ginigising din nito ang apoy sa loob ko. Isang apoy na nagsasabing, "Sige lang, labanan mo, bumangon ka. Napagod na akong umiyak. Napagod na akong mangarap ng walang ginagawa." Kaya ngayon, bawat luha ko ay magiging gasolina ng tagumpay ko. Darating ang araw na lilingon ako at sasabihin ko, "Salamat sa sarili kong hindi sumuko. Salamat sa panahong walang-wala ako, pero patuloy akong lumaban. Hindi ko kailangang patunayan ito sa kahit sino. Patutunayan ko ito sa sarili ko. Na kaya kong bumangon, na kaya kong baguhin ang kwento ng buhay ko, na kaya kong putulin ang tanikala ng kahirapan." Dahil oo, ayoko nang maging mahirap, pero mahal ko ang taong nagiging ako habang lumalaban. Babangon ako. Magtatagumpay ako. At mangyayari ito, hindi dahil sa swerte, kundi dahil hindi ako sumuko. Kung tumama sa puso mo ang mensaheng ito, huwag kalimutang mag-subscribe at mag-iwan ng komento sa ibaba. Sabihin mo kung ano ang pinaglaban mo, dahil ang kwento mo mahalaga. At tandaan mo, darating din ang tagumpay mo.